Dali, Chief. Si. Si. Nyaw sa pa ni. Criminal deal, yawa. Di ni pukawon.
Bubo din eh.
Di ni pukawon. Palihog ko. Palihog kog explain. Higagaw, animal. Mata diha, kay nasaktan ka. Yawa, animala ka.
Del.
Ngano gidala nimo na buisit?
Kuyog lang tayo dito. Kuyog lang tayo dito sa office.
Dala nimo na diri ah.
Kuyog lang tayo dito, Del.
Wow ha, wow.
Dito na lang kuan.
Grabe, day. Wa kay delikadisa, day. Anhi pag ka diri ah.
Taga ni Del.
Ikaw rin nagbaboy, yawa ka! Ikaw rin nagbaboy, Del! Gipasanginlan pa ko nimo na. Pasanginlan pa ko nimo nga ako. Ako'y nagbaboy diri ah.
Magandang hapon, Lovely.
Magandang hapon po, attorney.
Ilang taon na kayong kasal ni Rodel?
4 years po this year.
Ilang taon ka na?
29 po.
May mga anak na kayo?
Yes po, dalawa po.
Ilang taon na yung mga anak mo?
6 years old yung panganay, tapos 4 years old yung pangalawa po.
Paano nangyari itong video na to?
Nasa Davao po ako that time.
Saan ba yan?
Talikod Island Garden City of Samal po.
So, Samal itong bahay nyo?
Opo, yes po.
Ikaw nasa Davao ka?
Yes po.
Okay.
Sinabi niya po sa akin na may tindera na po daw siya na nakuha. Yung bahay namin, ma'am, is magkahalo po yung tindahan, tsaka refilling station, tsaka yung at the same time, bahay na din namin. Nung umuwi po ako, yun po, nadatnan ko po si Jackie doon sa bahay niya. First time ko po nakita, 9 years po kaming in a relationship ni Rodel.
Okay.
At 4 years kaming kasal, pero hindi ko po kilala si Jackie na pinsan po niya. Hindi na lang po ako nagtanong. That time po, hindi na po kami maayos noon.
Paano hindi na kayo maayos?
Hindi na kami maayos kasi meron akong sinampa na kaso sa kanya. Kasi I'm a battered wife po. Pupuno na po ako sa kanya, attorney.
Bakit? Anong battered wife? Anong ginawa niya sa'yo?
Nananakit po siya. Tapos ano po, parang ano po, tinitake for granted lang po niya ako, attorney. Hanggang sa naubos po ako sa kanya, attorney. Tapos, nung nasa barko siya last year, kasi February lang siya this year umuwi. Nung nasa barko siya, inasikaso ko yung physical abuse po na isasampa ko sa kanya.
Anong physical abuse ba na nakuha mo sa kanya?
Ano po, sinakal niya po ako noon, may medical legal po ako, attorney.
Yung nangyari na yan na sinaktan kanya, yung bago siya sumampa ng barko?
Oh, yes po, attorney.
Okay, tapos inayos mo yung kaso na yan.
Opo.
Anong estado na ng kaso mo?
Yun po, nung bumalik siya, attorney, nakiusap po siya sa akin, tapos naloko na naman po niya ako, kaya ko pumirma po ako ng affidavit of desistance.
Anong pakiusap niya sa'yo?
Sabi niya, aayusin daw, mag-separate lang muna kami, pero gagawin niya yung best niya, magpapapsychiatrist siya kasi hindi niya na-control yung sarili niya, attorney. Inaamin niya lahat yung kasalanan niya, tinitake for granted niya ako. Mentally and emotionally abused po ako sa kanya, attorney eh.
Oo.
Tapos, yun, umasa din po ako sa sinabi niya, attorney. Sabi ko, hindi na ako titira sa bahay namin.
At doon muna ako sa aming bahay.
So yun yung nasa Davao ka?
Tapos, opo, ang bahay namin po is nasa Talikod Island Garden City din po.
Oh. Okay, nasa Samal din.
Yes po. Nung nasa Davao ako is nag-apply po ako ng trabaho nun, attorney.
Ano bang sabi mo sa kanya? Gaano kakatagal sa Davao?
Hindi ko sinabi, attorney, basta kasi nag-a-apply na ako that time, attorney. Tapos meron akong mga interview, pero hindi po ako pumasa pa sa attorney. Hindi, wala pong kumukuha sa akin kasi nga ilang years na akong nagha-housewife. Tapos balik ulit ng trabaho, parang questionable po sa employer. Tapos po, sinabi ko po sa kanya na umuwi ako, uuwi ako kasi kunin ko yung bata kasi nga napagkasunduan na namin na hindi na ako titira sa bahay namin.
So, yung nasa Davao ka, ang pagkakaalam niya, eh, matagal kang mawawala.
Hindi gaanong, ano lang po, mag-a-apply lang muna.
Oh, na hindi ka uwi. So, tapos, alam mo bang yan ang madadatnan mo nung pumunta ka sa bahay niyo?
Oo po. Hindi po ako nag-expect, attorney, kasi hapon po ako dumating sa aming bahay, nadatnan ko nga po si Miss Jackie, tapos sinabihan ko si yung husband ko po na yan na ba yung pinsan mo na magbabantay ng tindahan? Sabi niya, oo, yung mama pa po daw yung nagpapapunta dito sa amin kasi magbabantay nga ng tindahan. Eh, hindi niya ako inintroduce sa babae.
Mm.
Ibang kilos po, pero hindi ko na lang pinansin. Kinuha ko na lang yung mga anak ko. Tapos yung mga gamit ko, in-arrange ko kasi aalis na kami doon sa bahay. Walking distance lang po yung bahay namin, attorney. Nung mga 5, bandang 5 p.m. po, yung mga kapitbahay namin doon sa conjugal property namin po, pumunta po sa bahay mismo ng parents ko.
Oh.
Kinukumusta po ako. Tapos sabi nila na parang hindi pinsan yung tindera kasi may nakakakita na nagkikiss sila. Tapos yung dito sa lap, yung oo po, opo.
Kumakandong yung babae.
So, nung narinig ko yun, hindi ko po napigilan yung sarili ko, attorney. Kahit na sinabi kong hindi na ako titira doon, pero ang bastos po, ang bababoy po, kung totoo. So, nung time na yun, attorney, mga 11 po, hindi po ako nakatulog. Kaya pinuntahan ko talaga sa bahay namin kasi walking distance lang, attorney.
Yung mga bata nasaan?
Nasa akin po.
Alam nila itong nangyari na to?
Yes po, kasi nung nasa Davao ako, attorney, yung mga bata nandun po sa bahay namin.
Oh.
Hindi nga lang always, pero yung panganay po, nakikita po yung mga may ginagawa yung ano, yung Ate Jackie niya at saka yung papa niya po.
Oh. So, ang pagkaalam niya, parang tita niya to kasi Ate Jackie.
Ate, opo. Opo.
Anong nakita ng panganay mo?
In-interview po siya nung pulis doon sa amin po.
Oh.
Sabi po na Ano daw po, dumidede po daw si Rodel sa kanyang, kay, opo.
Nakita ng anak mo yon? Kamusta yung anak mo?
Gusto ko nga pong ma-evaluate.
Kailangan niya mapapsychologist.
Oo po, tapos din yung anak ko po, yung sa physical abuse po, alam po ng dalawang anak ko kasi nakikita po nilang binubugbog po ako ng ama nila po.
Diyos ko naman. Itong Jacqueline, nung nakita mo, anong nangyari after nitong video na to?
Hindi ko sinaktan po, hindi ko, parang nahiya ako sa kanilang ginagawa po, attorney. Tapos hindi ko na nakita siya sa kulungan, hindi ko siya nakita, hindi ko na talaga nakita, hindi kami nagkaharapan na natanong ko sa kanya yung mga bagay na nasa ano.
Magandang hapon, Rodel. Ano ba tong ginagawa mo at unang-una, nagbahay ka sa bahay niyo ng asawa mo, ng iba, pinakilala mo na pinsan at magtatrabaho sa inyo, yun pala, tinatrabaho mo na rin pala.
Magandang.
Nandun pa minsan ang anak mo. Hindi ba naman kabastusan yun? O, hindi ba kawawa naman yung anak mo na nakita nila yung mga ganong bagay?
Ma'am, gabi naman yung ano niya. Nandito yung anak ko nung ano ma'am, nung nangyari daw yun, na pinakulong niya ako. Actually ma'am, bago ako bumaba dito, pumutok na yung problema namin. August pa lang, nasa barko ako. Iniiwan niya ako ma'am. Iniiwan niya yung negosyo ko dito. Sirang-sira lahat. Lahat wala nang naiwan ma'am. Tapos yan yung isumbat sa akin nung pag-uwi ko. Kinumbinsi ko pa siya na magbalikan kami. Dinala ko pa siya dito sa bahay.
Na sinungaling ka.
Hindi siya komportable. Doon pa ko umuwi sa amin kasi hindi daw siya komportable. Tapos noong February 14, umalis siya, Valentine's. Kasi pinakita niya sa WeChat sa amin, may kano siya na foreigner. Ilang beses, hindi.
Wow. Sige, pakinggan ko muna yung sinasabi mo, Del.
Ipaano mo sa, huwag ka lang magsinungaling lang, ipakita mo yung sa WeChat mo.
Oy, hindi ako nagsinungaling. Sino nagsinungaling sa atin?
Oh.
Oh.
Almost 1 month, nagpaano ako sa'yo, natulungan mo ko dito, paano ma-recover?
First of all, sige, papasagutin mo muna.
Hindi lang 100,000 yung kapital dito ng tindahan na to.
Oh.
Almost 2M, tapos ganito lang, wala nang laman.
2M. Uy, napakasinungaling mo talaga.
Ha? Oh, kung gusto mo, ipapuntahin mo dito yan si Sir Tulfo.
Uy. Oh, yes.
Kung gusto mo, ipakita mo dito anong laman ng tindahan dito.
Uy, talaga, Del. Talaga, Del. Kasi marami akong evidence sa'yo, Del.
Oh. O yan ang ano mo lang, nasa court na yan eh. Kung may problema ka sa kaso namin sa babae, nasa korte na yan eh. I have the right na remain silence.
I have the right.
Yung sa babae, bago yun. I think hindi yun kasama pa dun sa kasong sinampa mo noon.
Wala.
Hindi natin,
Oh, hindi pa po.
Na ano na sa ano yan ma'am, sa korte.
yung kasong nangyari doon.
<laughs> Hindi pa.
Ngayon, itong bagong,
Ilang beses ako nagpakaawa sa kanya na tapusin to, si nakakaawa yung anak namin.
eh, Sir Rodel,
Magti 10 months na ako, hindi ko pa rin na ano yung mga anak ko.
Hindi po yan totoo.
Hindi niya pinapahiram.
Attorney, kasi sinungaling ka eh.
Oh.
Meron po akong proof, attorney, na nagsisinungaling po yan siya. DSWD po namin mismo sa Island Garden City of Samal, alam po na sinungaling po yan siya kasi marami na yan siyang ano, marami na yan siyang hinarap. Hinarap na yung DSWD, sinisiraan niya ako doon, attorney. Nung nalaman ng DSWD na siya pala yung ano, Pinagbigyan siya kasi miss na miss na daw niya yung mga bata. So sabi ng DSWD na sige, papuntahin.
Pagbigyan. Oh.
O kasi tumawag yan siya sa akin na miss na niya ang bata. Sabi ko sa kanya, sige magkikita tayo with the CVO, sabi ko. Sabi niya sa akin na, bakit may CVO, love? Tayo lang, tayo lang apat, sabi niya. So sabi ko, bakit? Kasi nga, alam ko po na mapanakit si Rodel. Tapos sinabihan niya po ako, attorney, na magpapakamatay daw kami, dapat sama-sama daw kami. So sabi ko, ayoko, dito tayo sa DSWD magkikita. Pero hindi niya sinipot.
Meron ka bang medical na sinaktan ka ni Rodel?
Yes po, attorney.
Rodel, unang-una, yung mga bata, nakita yung ginagawa mo.
Napakasinungaling.
Eh paano naman namin aasahan na sabi nung anak mo na nakita kang may malaswang ginagawa kay Jacqueline at dun sa bahay?
Anong klase pa yung pinapakita, ma'am? May ebidensya ba siya, ma'am? Kung ano? Kasi wala yung mga bata dito nung ano eh. Alam mo, ma'am, nung nangyari yun, ma'am.
Hindi nung araw na yan, sa ibang araw ya, ang sabi niya ibang araw, yung iba, hindi yung araw na may, hindi yung
Dili, oo, oo. Oo. Yung wala ako doon.
Yung araw na yun, ma'am, wala siya, ma'am.
video.
Yung araw na yun, yun pa yung pag-uwi niya galing Davao.
Oo, kaya nga.
Hindi yun, hindi nga raw yun, Rodel.
Pumunta siya dito, ma'am.
Ang sinasabi na, oh.
Kinuha lahat ng gamit, kinuha yung anak ko. Nagwala ako. Kasi kinuha lahat. Kasi sabi ko, bakit mo kukunin lahat? Love, ayaw mo na mapatirahin yung mga anak dito?
Una, sinabi mo, kinumbinsi mo siya na ayusin, na magkabalikan kayo, na ayusin yung relasyon ninyo. Eh pero bakit ibinahay mo si Jacqueline kung balak mo
Yes.
Oh, yes po, attorney.
Ma'am, ganito, ma'am, ha.
palang ayusin yung relasyon ninyo?
Bumaba ako ng December 30. Ako ng 20 days ng...
Sinong pumunta sa'yo sa airport? Sinong, oh, ayaw makasagot.
Umabot ako ng 20 days sa Manila, ma'am. Kasi nagka-positive ako
Sino ba?
Yung
sa COVID.
Yung Jacqueline.
kabit po. Opo, siya po yung sumundo.
Jacqueline, Rodel, sino ba si Jacqueline? Sabi, pinsan mo. Totoo bang pinsan mo o hindi?
Oh. Hindi ko pinsan yan, ma'am. Ang yung sinabi ko na pinsan niya, ma'am, yung taga Cebu na sinabi ko, na hindi pa dumating.
Okay. Tapos, ito yung kinuha mo, ito yung kinuha mong tatao sa negosyo ninyo.
Alam,
Tama ba?
bali, ano ko yan, ma'am? Bali, naging partner ko yan. Yun yung nag-ano ng remittance namin, ma'am. 500,000 yung iniwan ko dito para sa remittance namin.
Iba-iba na.
Saan na?
Okay.
Saan anong ginawa ni Lovely?
Anong remittance yung ginagawa nyo dun sa kama?
Anong remittance sa kama? Alam mo, ma'am,
Hindi, eh, sabi mo kinuha niyong partner para sa remittance. Anong remittance ang meron dun sa...
wala na nga yung budget, ma'am. Wala na yung pera. Itanong mo kay Lovely saan yung pera na yun, ma'am. Savings ko sa mga anak ko yun. Ilang taong ko pinag-savings yun. Wala na. Saan ba yung pera na yun? Dahil sa lalaki niya. Nagkaganyan naman yan, ma'am, eh. Dahil doon sa driver namin sa retailing, na nagkagusto siya. Simula nung binigyan ko siya ng motor, nasa barko pa ako.
Oh.
Inamin naman niya, ma'am. May record naman dito, ma'am. Kung gusto mo marinig, may record dito na umamin siya na nagkagusto siya sa lalaki.
Ah.
Sumasabay siya lagi sa pag-iinuman habang nasa barko ako, ma'am.
Ay, sumasabay. Hindi po yan totoo, attorney.
May record. Kung gusto, ma'am, humingi ka ng record sa voice record namin dito, ibibigay ko sa'yo.
Ganito yun, Del, oh. Hindi ko yan itatanggi, Del. Ganito yan, Del, oh.
Ibigay ko sa kanila yung voice record natin kung anong mga sinasabi mo.
Oo.
Voice record versus sa totoong nangyari. <laughs> Sinabi mo sa ako, oy, makinig ka, makinig ka, wag kang sinungaling.
Kasi, oh, sige.
Oh, wag kang sinungaling.
Oh.
Sinabi mo sa akin, hindi pa to nangyari, attorney. Yun na, may pang-aabuso na, may mental abuse na, may physical, psychological abuse na po, attorney. Tiniis ko yun. Boyfriend pa lang kita, oh.
Abuso.
Boyfriend pa lang kita.
Abuso ba yan, ma'am?
Oy, abuso. Kasi
Halos lahat bigay ko sa'yo bago ako sumampa.
sinasaktan mo ako, oy.
Hindi porke
Savings ng bata.
Oy.
nagbibigay ka ng
Uy, hindi.
May
Oo,
pera at sa
sari-sari store pa.
attorney.
nagsusustento, ibig sabihin,
Yun yung...
May motor parts ka pa, may refilling ka pa.
may karapatan ka ng manakit.
Ano bang hinihingi mo?
Yes po.
May 20,000 ka pa na allotment?
Oh, wag kang magsalita, Del.
Ano bang hinihingi mo?
May physical abuse, psychological abuse na na nangyari.
Oh, yung physical abuse na sinasabi mo, may ano man tayo sa barangay yun.
Oh. Oh. Amo, sumasagot ka eh.
Pwede natin bintahan yan sila lang kung gusto mo ipakita. Huwag naman yung sa'yo lagi na side, pabiktima ka eh.
Ay, hindi nga. Oh.
Pati yung bank account mo, gusto mo ipakita mo kung ilang pera yung pumapasok sa bank account mo.
Attorney.
Huwag kang sinungaling.
Saan yung bank account ko, Del? Kinuha lahat.
Oh.
Walang natira sa akin, attorney.
No. Oh, yung
Bakit?
Binigay ko po sa kanya lahat.
ATM mo na binigay, yung kinuha lahat. Yung ATM na binigay mo sa akin, wala nang laman. Yung 500,000 na savings sa mga bata.
Rodel, hindi lang pera ang usapan dito. Porke nagbibigay pera, hindi pwedeng, hindi ibig sabihin pwede mo nang gawin ng kahit ano sa asawa mo na
Yan siya eh.
Yes, ma'am.
masaktan o kung ano. Yung saktan physically.
Yes, ma'am.
Hindi lang pera lahat yan.
Alam mo, yes, ma'am. Yung kaso na yan, ma'am, nagka-anuhan na kami niyan, ma'am. Kaya nga dinisistan niya, ma'am, eh.
Oh. So yung kaso na yun, sabi nga, nagkaayos na kayo.
Kapalit, ano, gusto niya i-atras yung kaso na yan, ma'am.
Eh yung nangyari, Rodel, yung nangyari pagkatapos nung nagkaayos kayo, yun ang pinag-uusapan natin ngayon.
Kapalit ng, ano. Ma'am, ganito, ma'am, ha. Nagkaanohan na kami sa abogado niya na ganyan, na isettle namin. Sa kapalit na yan, ma'am, nag-ano siya ng agreement na 50% kalahati ng sahod ko kukunin niya. Ako pa yung gagastos ng pagpapaaral ng mga anak ko tsaka hospital, kaning pagpa-hospital.
Oh.
Kapalit ng pag-atras niyang kaso.
Mm.
Sinabihan ako ng abogado na okay lang ba sa'yo ito, sir, na kalahati, para medyo mano ka.
Oo.
Oh, kaya
Teka lang.
Tapusin mo, Del.
Sige, salitain mo natin siya.
sabi ko sa abogado, ma'am, na okay lang yan, attorney. Okay lang yan para sa mga anak namin.
Mm.
Kaya pinirmahan ko, may pirma na kami niya, ma'am. Yun lang yung maano ko sa iyo, ma'am.
May kulang.
Tapos after 2 weeks, nirepile niya yung kaso na yan. Iwan ko kung bakit nirepile niya na may kasunduan na kami.
Yung kasunduan nyo, kinover nun lahat nung nangyari bago nung kasunduan. Pero yung mga bagay, kung merong nalabag ulit pagkatapos ng kasunduan, meron kasi may usapan kayo na aayusin nyo.
Opo.
Pero pagtapos yung nagsabi ka na aayusin ninyo, meron ka pa rin binahay na iba.
Ma'am,
Bago yun, hindi pwedeng lahat na ng...
yung sinasabi niya ayusin, ma'am.
Oh.
Alam mo na, ma'am, ilang milyon yung nalugi dito.
Oh, sige.
Sasabihin lang niya na babalikan ko siya pag matapos ko i-recover. Saan ako hanap ng pera, ma'am? Ordinaryong marino lang ako, hindi ako opisyal sa barko. Ilang taon ko pinaghirapan dito.
Pagkapita lang, tapos ganun lang ka, ano.
Del, wag nga puro pera, Del. Wag nga puro pera. Hindi pera ang ano dito.
Hindi, love. Hindi sa'yo, hindi value kasi sa'yo, kasi hindi ka naghihirap eh.
Uy, hindi value.
Hindi mo maano ano kahirap sa labas, sa
Huh? Anong...
Actually, Rodel, pumunta siya dito, wala siyang binanggit na pera.
abroad.
Oo po.
Hindi pera ang pinag-usapan niya. Wala siyang sinabing kung anong perang kailangan niya sa inyo. Wala siyang sinulat. Hindi yun ang nireklamo niya sa amin. Ang nireklamo niya sa amin, yung kalaswaan na nangyayari na naaapektuhan pati yung mga bata.
Yes po.
At saka yun ngang nadatnan niya
Grabe.
Oh.
when all the while akala niya, eh inaayos niyo pa yung relasyon ninyo. Yun pala, hanggang habang sinabi mo nga ayusin, eh tuloy-tuloy na meron kang binahay doon at pag wala siya, merong remittance na nangyayari.
Yung issue na, ma'am, for your sinasabi niya na sa babae, ma'am, nasa korte na po na yan.
Nasa korte na ba?
Tapos, may right naman po ako na manahimik dyan, ma'am, kasi ongoing yung ano namin hearing ma'am.
At totoo naman yan. Tama naman yan, Rodel. Nasa korte na ba?
Opo.
Ang alin?
Ang ganito po yun. Na-inquest po yun sila attorney.
Yung sa, nung nadatnan mo sila sa ano?
Oh, silang dalawa. Opo, na-inquest. Tapos po na kasi concubinage at psychological ang final.
Ah.
So na-absuelto yung babae.
Oh.
Tapos po, si Rodel is nakapiyansa. Ganito po nangyari, kahapon nakatanggap kami ng sabina.
Mm.
Galing po sa babae na nag-file po yung babae ng libel, cyber libel. Kasi nga, nilive ko yun. Tapos, ano, sa buong akala ko na ano yun, that time, sa galit ko, pinopost ko po yung babae po. Tapos po, nagsampa na po ng kaso yung babae.
Mm.
Ang witness po, yung kapatid ng husband ko po, dalawang kapatid ng husband ko.
Anong winitness nila na...
Na totoo daw na friend lang po daw, paano ba yun sabihin?
So, alam mo lang kung professional ka na pagkatao, alam mo sa nangyayari nung panahon na yon, kung may professional ka na tao, hindi mo iano yung mga video, pinagmayabang mo pa sa lahat ng tao, pinapost mo lahat ng mga vlogger, lahat ng tao.
Si Rodel at saka si Jackie is friend lang. Uy, kasi marunong ka bumaliktad, Del. Huy, marunong ka bumaliktad. Ang lahat ng mga sinasabi ko, binabaliktad mo.
Tama ba yun, love? Pinopost mo lahat.
Uy, hindi na ako, ano, kilala kita, Del.
Pinapahiya mo kami sa social media. At kung may problema kayo dun sa babae nagfile ng kaso sa'yo, labas na ako dyan, love.
Kaya hindi na ako dalawang isip na ipopost ko yun.
Kasi ako, magpapalin ako ng cyber sa'yo. Hindi lang ako pinapahiya mo, pati mga anak natin, pinapahiya mo.
Nag-comment ka din. Hoy, nag-comment ka din, pinapahiya mo din ako.
Ka nag-iisip?
First of all, nasa barko ka, Del.
Ilang beses ako nagpakasunod-sunod sa'yo na humihingi ng
Ikaw yung unang nag-post sa akin. Pinopost niya po ako, attorney, na may kabit daw po ako.
Okay.
Yun lahat.
pabor sa'yo na
Threat nandyan.
Ang ano dito, tama naman po kayo, Rodel.
manghihiram sa mga bata. Tapos ganito lang sasabihin mo sa akin?
Kung nasa korte na to, nasa korte na ba o nasa fiskalya pa?
Yung psychological lang po.
Hindi, yung concubinage.
Pangatlong hearing na po yan, ma'am. For your information, ma'am.
Wala po. Na-dismiss po yung concubinage.
Pati yung sa kanya?
Opo. Pati yung sa kanya.
Akala ko sabi mo sa babae lang.
Psychological na lang po. Yung
Yung sa babae yung na absuelto.
yung na-absuelto po, yung concubinage sa babae at sa kanya.
Sa hearing po namin, ma'am, inaalok ko po siya na babayaran ko.
Ang natira po is psychological.
Sa fiskalya pa lang o sa korte na, sa court na, na-absuelto na?
Sa court po. Opo. Opo.
Okay.
Okay. Gusto lang sana malaman ni Lovely kung totoo daw po ba na walang kulong yung babae. Lalaki lang daw po kasi yung nakulong.
Oo, kasi ang ayon dun sa ano natin, sa Revised Penal Code, yung concubinage, ang liability nung kabet is destierro. Kumbaga, hindi yun kulong eh. Parang required lang siya na lumayo. Yun ang requirement doon. So, since naisampa na yun, na desisyon na ng korte yun, ganun talaga.
Mm.
Unless meron kang damage, pwedeng civil case, kung naramdaman mong yung naapektuhan ka sa mga kagagawan niya, yung karapatan mo, hindi ka nakatulog o ano, pwedeng yun, moral damages or kung ano man.
Opo. Yes po.
Depende sa sitwasyon. Maaaring kung makausap mo yung abogado, baka meron kang ibang kwento tungkol kay Jacqueline na kunwari sa mga bata, pwede rin sigurong malaman kung anong possibility doon.
Yes po. Yes po. Yes po.
Kung alam niya na may mga bata, tas ginagawa niya yun, pwede rin masampahan ng civil case yun.
Yes po.
Pwede rin yun na something na abuse sa bata na ginagawa yun sa harapan nila o kung ano man.
Yes po.
So, depende pa rin yun kung anong ebidensya ang meron ka.
Yes.
So, maabisuhan ka ng abogado kung ano yung dapat mong isampa. So, ngayon, ang malaking bagay is yung, yun nga, custody ng mga bata, kung nasa iyo naman yung mga bata.
Opo, nasa akin po.
Ayun. So, yung sustento nila, yun yung kailangan nyo rin katulad ng kaso kanina, kung pag-usapan kung anong mangyayari doon. So, kaya lang kasi nga, karamihan pala nitong mga to, eh, nasa korte na. Syempre, hindi naman kami para manghimasok dahil kung anong desisyon ng korte, yun naman talaga ang dapat.
Opo. Po, yung sa babae po na finailan niya po ako ng case ng, at hindi lang po ako, marami pa po yung ano, yung finailan niya po. Kasi nga, ano daw, libel daw yun na, ano, itotoo naman po na nakita ko. Yung na time na yun, yung galit ko talaga, attorney. Kasi hindi ko nasaktan yung babae. Hindi ko nasaktan din yung lalaki. Sobrang, ano lang po.
Oo, yun nga eh, driven ka nung galit mo eh, no?
Yes po.
So, yung pag-post kasi, depende kasi rin kung anong nakalagay doon. Pwede, may chance din na, kaya lang kasi nasa korte na to. Pag nasa korte na, hindi na rin dapat kami nagkokomento about it.
Ano po yung nasa korte, attorney?
Yung cyber libel, oo.
Opo, ang problema lang, attorney, kasi kanina nung kausap siya ng mga researcher, is sobra yung galit niya kasi nga po, hindi po nakulong si Jacqueline, yung kabit nga daw po.
Oo.
Kaya pinagtataka niya lang, attorney, bakit hindi daw po nakulong yung
Actually,
Oh,
babae?
ayun nga, hindi nga talaga.
ano pa po?
Kasi nga, yung sa batas, yun lang ang kanya.
Tas natitrigger po yung galit ko, attorney, kasi panay post po na Sabi, magpatulfo.
na
So, ganun ba? Yung
Nang uudyok pa.
Ah, so parang
ano ako, aba, parang, oh, parang ganyan yung dating sa akin ba niya.
nang-aasar pa.
Tapos, ano, parang, ano siya, parang, nag-ano lang siya, kampante lang siya kasi hindi siya pwede makasuhan, ganun.
Ayun nga eh. Baka kung pwedeng tingnan, i-explore ng abogado, baka yung epekto sa mga bata, maaaring tingnan kung merong pwedeng maisampa tungkol sa ganong bagay.
Meron na lang po ba kayong gustong imensahe kay Jacqueline?
Kasi hindi tayo nagkita in person. Tapos parang ano pa eh, yung parang sa social media, parang playing victim ka talaga eh. So, ang dami kong mga <laughs> evidence sa'yo. Ang dami kong mga document na mga ebidensya laban sa'yo. Tapos, pinipilit mo pa na itanggi na wala kayong relasyon. So, sa dating na yan, parang napakasinungaling nyo talaga, no? So, nakatulog pa talaga kayo sa gabi. Sana makonsensya ka sa mga nagawa nyo. Hindi lang sa'yo, Jacqueline, pati na rin kay Rodel. Sana naman makonsensya ka. Kunting konsensya naman. Meron akong ebidensya at tinatanggi pa.
Rodel, may gusto ka bang sabihin kay Lovely o sa mga anak mo?
Yung hinihingi ko lang, ma'am ba, 10 months na ako naghihirap dito na naka-sustento sa mga bata, nagbabayad sa abogado. Kaning kunting ano lang, ma'am, pahiram naman sana siya sa mga anak namin, ma'am, kasi wala naman akong palya sa pagsusustento sa mga bata, ma'am, eh. Bakit pinapalayo yung anak ko, dinadamay niya yung anak namin, ma'am?
Attorney, magsasalita po ako.
O sige.
Wala, hindi pinapahiram sa akin, ma'am.
Regarding po sa sustento na <laughs> regarding po sa sustento na sinasabi mo, Del. Una, di ba nag-agreement tayo? Dalawa yung anak natin, dineclare mo 29,000 lang yung sahod mo. Asawa ako, hindi ko alam yung sahod, sinasahod mo sa barko. Kahit minsan, hindi ko yan alam. Hindi ako nagtanong sa'yo. Nung tinanong ka ni attorney, 29K yung sinabi mo. 29K ha, seaman, pang ilang sakay mo na yan. Tapos, yung every month na sinabi mo, 5,000. So, pumapayag na lang ako, pumapayag ako.
Love,
5,000 a month. Hindi bababa ng 5,000 a month. Attorney, hindi yan kasya.
hindi
6 at saka 5, 6 at saka 4 yung
mo ba iniisip na
Anak nyo.
bata ko.
wala kaming sahod pag nasa lupa kami, love?
Huwag ka munang magsalita, Del. Huwag ka munang magsalita.
Oo.
Wala kaming sahod, kontraktual lang po kami.
Tapos attorney, yung pangalawang ano po, yung pangalawang Parang sakit pa sa loob niya na siya yung magpapahospital, if any hospitalization, parang sakit pa sa loob. Pangatlo, yung last part na yun na hindi naman sini-state na naghiwalay talaga kami. Na verbally, oh, hiwalay na kayo, wala nang pakialaman, walang ganun. Tapos nilabag mo yon, kaya gusto kong i-file ulit or mag-refile ako sa inatras ko na kaso na psychological abuse. Yun yung point ko. Tapos regarding naman sa yung sinabi mo na nagsusustento, attorney, nung simula nung nakita ko sila, attorney, 3K, 3K meron pa yon, 3K, 3K yung pera.
Oh. Yung, oh.
Tapos grocery, junk foods, mga dilata, mga worth 3K din. Nasa barangay yung record, worth 3K. Hindi yun sapat. 1 week lang yun sa mga bata eh. Tapos, mayroong gatas, mayroong gatas.
Alam mo naman na wala akong trabaho dito, love.
Ngayon, attorney, wala nang pera.
Hindi ka naman makadiman.
Wala nang pera, nag-aaral na yung mga bata.
So, pero yung negosyo niyo ba tuloy-tuloy pa?
Nagnegosyo po siya yung water refilling station.
Ma'am, yung, ma'am, excuse me, ma'am.
Oh, sige.
Yung ako, ma'am, kami, ma'am, may negosyo kami.
Oh.
May water refilling, may sari-sari, may motor parts.
Okay. Mabuti. Oh.
O, ubos na lahat, ma'am. Eh, tingnan mo dito, wala na.
Ay, wag kang sinungaling, Del. Nandyan yan. Umalis ako na nandyan yung water refilling, nandyan yung sari-sari store, nandyan yung pera.
Nag-recover ako, pinapabayaan niya. Ito ba, may 20,000 pa siya na, ano? Ma'am, gusto niyo, tingnan niyo dito, ma'am.
Inabot ko po sa, ang mali ko lang po, attorney, hindi ko ni-record na inabot ko po yung pera sa kanya, attorney.
Malaman niyo kung ano yung sitwasyon dito. Gusto ko, tingnan niyo yung ma'am. Kung may laman pa ba itong tindahan namin.
Ay, Diyos ko, ang kakapal na mukha mo, Del.
Umilyon yung kapital ko dito, wala na, ma'am.
Ay, napakasinungaling mo, Del.
Kung gusto mo nga, kung sinungaling ako, ipakita mo sa kanila, papuntahin mo sila dito.
Na? Ay, yes, talaga talagang sinungaling ka, Del.
Oh, papuntahin mo sila dito.
So, nung wala siya,
Huh.
Patingin mo sa kanila kung ano nangyari dito sa tindahan.
Oh, kasi nga hindi mo na yan hindi ka na nagkukompra. Oh, wala ka nang kinukompra, di ba?
Ha?
kailan mo itinurn over sa kanya yun?
Kinukumpra, pati yung savings ng anak natin yung 500,000.
Nung dumating po siya, attorney, nung
Nung, kailan?
Bata pa ako, pinapa-withdraw mo, ngayon wala na, sa club.
March po, February po, attorney.
Oh, Rodel, Rodel.
Savings ko nung anak ko yun pang college, saan na? Yun ang hinahanap ko sa'yo, na masakit yung isipin ko sa akin, bakit wala na?
Saan na?
Ilang taon ko yun, sinisavings, wala na, love.
Napakakapal talaga.
Bakit ganun ang nangyari?
Anong nangyari nga ba dun sa pera?
May annulment ko naman.
Oh, attorney, sabihin ko po, sinungaling po yan. Ni-endorse ko po yung pera, 300,000. Ang binili, ang ano po, iniwan niya po sa akin is 400,000. Iniwan niya sa akin yon. Tapos, attorney, ito na ha. Gusto mo talagang mangyari to eh. Oh, sasabihin ko talaga yung totoo ha. Ito po, attorney, nandito siya sa Philippines, hindi pa siya sumakay. Yung mga gastusin po namin, attorney, kinukuha sa sari-sari store. Kinukuha, wala akong trabaho kasi ayaw niya pumayag magtrabaho ako. Ano daw ako, napakabobo ko daw kasi binigyan ako ng capital, eh magtrabaho daw ako. So sabi ko, o sige, pero yung usapan natin, pag nakasakay ka na, Babayaran mo yung kinuha natin. Lahat ng kinuha ko, attorney, iniisa-isa ko yan, kahit piso. May record ako, attorney, kasi nung una na napatunayan ko na sa kanya na talagang, ano yung mamuybuy gani, attorney, tawag doon na, yung kinikwenta niya sa akin lahat, attorney ba?
Oh, oh.
Nangingwenta po yan. Hindi po ako humingi ng pera sa kanya. Hindi po yan siya nag-endorse ng pera sa kanya. Maski sahod mo, wala kang binigay, wala kami natanggap sa'yo. Maski sahod mo, wala kami natanggap na, ito, pang-allowance nyo yan ha.
Okay.
Wala. Lahat, ano lang, parang treasurer lang ako eh. Tagadawat ng pera kung saan yan mapunta.
Okay.
Ay, wag mo akong ganyan talaga, Del.
Awat. Rodel, mag-usap kayo tungkol dun sa sustento ng mga bata. At pangalawa, ano yon?
Ma'am, gusto ko maano sa kanya, ma'am. Ma'am, gusto ko maano sa kanya, saan yung savings namin na 100,000?
Sige, last.
Savings ko sa mga anak yun, pang college, bakit wala na?
Ano pala yung binigay ko sa'yo na 300,000, Del?
20,000 saan? Saan, love?
Sir Rodel, wag mo ibababa yung linya ha. Yun lang naman yung sinasabi namin, mag-usap kayo ng asawa mo. Okay?
Basta sa akin lang, ma'am.
Para sa mga anak mo. Okay? And ma'am, pamamasahihan na lang po namin kayo pauwi po ng Davao. Papaasistihan na rin po namin kayo kung ano po yung, kasi kakausapin pa naman po kayo ni Attorney Blessy kung ano yung pwede pa nating ma-file na kaso.
Yes po. Salamat.
Opo, tutulong naman po kami.
Salamat. Salamat.
And yung pauwi niyo po ng Davao, kami na pong bahala, ma'am, ha?
Salamat po.
Sige po.